Hello everyone! Welcome sa isa na naman nating video. Sa video na to ay mag-a-unbox tayo! Guys, mag-a-unbox na tayo. So, meron akong pinamili kay Shopee. At ang mga pinamili ko ay ang mga dress. Ayan, mga dress siya, mga random dress. And sabay-sabay nating tignan kung maganda ba yung quality. So, ilalagay ko na dyan kung saan ko binili, which is sa Lovito ko siya binili, guys. And ito yung parcel. So, may isang parcel na nauna, which is ito, kasi nung chinek out ko siya, guys, dalawang package yung magkahiwalay. Hindi ko alam kung bakit, pero mas nauna itong dumating, so binuksan ko. Tapos ito, kakarating lang niya today. So, ayan, buksan na natin to. Kasi nabuksan ko na to, ito na lang. So, ayan, buksan natin. Sabay natin tignan, guys. So, meron ako ditong apat na damit plus to. So, lima sila. So, una natin buksan ay ang pink. Ito, guys, pink. Sabi dito, warning! This bag is not a toy. Ayan. So, ilayo daw siya sa babies and children. Ayan. May warning lang naman siya. So, ayan. Overall, ikutin natin. Buksan na natin. Ayan. Mukhang maganda to, guys. So, ang pinili kong size ay XL. So, check natin kung XL ba siya. Ay, guys. Ang cute to. Oh, diba? Cute. So, gagawa ko ng video pag nasuot ko na to mga to. Pero sa video na to, unboxing lang muna tayo. So, yung pagsusuot ko ng mga dress is another video na siya. So, ayan siya, guys. Cute niya, diba? Mukhang kasya naman. Alam ko large ang aking na-order pala nito. Large siya nakalagay, guys. Large. So, sakto lang pala yung large. So, ayan siya. Ito na yung una. Next ay itong blue. Ganda, diba? Kita nyo? Ah, ganda. So, ganun din. May warning ulit. And XL siya. Ah, nakalagay pala sa ano niya, guys. Ito, large. Tama nga, large to. Kung pink. Ito ay XL. Check natin, guys, kung sakto sa akin yung XL. Ayan siya, guys. Ito din. Ah, diba? Ang cute. Sakto lang yung XL. Tama na XL yung binili ko. Ayan. Kita nyo, may mga tahi-tahi siya. Yung damit niya, guys, yung parang tela ng mga uniform. Yung alam niyo yung school uniform na puti. Ganun yung tela niya.
Cute, diba? Sakto lang yung XL. Tama lang na XL ang pinili ko. So, gagawa ko ng video para pag sinuot ko yung mga to, outfit check, diba? Okay, next one is yung pink ulit. Hindi ko sa pink today. Lately. So, ayan, binuksan ko na agad. Ah, diba? Ito ay XL. Kasi gusto ko XL, guys. Kasi, naman, ang hirap pag hindi siya kasya. Ayan siya. Ganda, diba? XL. Cute. Oh. Ano siya to, Jerry? Yan. Oh, cute. Will definitely wear this. I will wear them. Ganda, diba? Next one is black. Ayan siya, guys. Black. Ito ay 1XL. Ayan siya. Tadaan! Oh. Ano to siya, guys? Off shoulder ang atake. Oh, diba? Ganda. Ito, binili ko siya, guys, kasi kapartner siya nito. Parang hindi na lang kung ano siya. Ito ay leather na shorts. Dapat, brown shorts to. Kaso, guys, eh, walang kasya sa akin na XL. Eh, large. Large na lang yung available na brown. So, tama lang na XL ang pinili ko. Cute, diba? Mas maganda na yung malaki kaysa sa masikip. Kasi di ko talaga nasusuot. So, yun. Okay na siya. Na-unbox ko na lahat. And, definitely, ang masasabi ko, maganda yung mga tela. Guys, maganda siya. So, yun. Salamat sa panonood sa video na to. Don't forget to like and subscribe sa aking YouTube channel. And see you, see you, see you sa mga next ko pang video. Bye!
Don't call me now, 'cause I'm better off without you. I don't need you around, don't need no one to hold me down. I say don't.